Sagutin mo lang ang tanong ko na, anong niluto ko sa video na to? Wow! Buksan natin. Ano kaya yun? Ano naman ito? Ano kaya ang laman? Exciting. Wow! Steak. Uhu. Ang lalaki ng steak natin. Simulan na natin ang pagluluto. Oh no! Ayan, nakikita nyo ba yan? Ang ginawa ko lang dito ay ginisa ko yung bawang, sibuyas, pati na rin yung luya. Tapos, nag-brown na yung lahat ng ingredients na nilagay ko, ay saka ko nilagay yung karne. Nakalimutan ko siyang i-on yung camera. Kaya hindi nyo po nakita. Pero, yun lang po yung na-miss nyo. <laughs> Ganun talaga. Ay, nako. Ay, tatakpan natin siya. Ribs yung ginamit ko sa recipe natin, kaya napakasarap nito. What are you doing?
Getting some pecking to <laughs> yeah. Fall down.
Lagyan natin ng toyo. At maglagay tayo ng suka. Para maging adobo siya. Gabriela loves adobo. Who likes adobo? It's yummy. Yummy. I'm also gonna add bay leaf at white peppercorn. Kasi Gabriela, wala na to. Black peppercorn. Ay! Sarap! Tignan nyo naman yan. Oh, wow. Ngayon naman ay hugasan na natin itong binabad natin sa asin na ampalaya. Kasi ang daming asin na nilagay natin, so tanggalin natin para hindi mag-alat. Ang sarap ng ulam natin. Ngayon, ilagay na natin ito dito.
Sarap. Ayan, tingnan nyo naman yan. Oh, ang sarap. Ayan, habang pala ako ay nagluluto dito, nanonood ako ng Deal or No Deal na American version. Ang sarap na bahon. Luto na yung ating recipe for today. Ilagyan natin ng kalamansi. Galing to sa labas. Ayan. Tapos, lagyan natin ng kamatis, ng bawang, ng sibuyas. Suka. Kunti lang. Ayan. Pwede rin tayo dito maglagay ng bagoong. Kaso, pwede na to. Ayan. Bango.
This is not food.
This is a food. Ay, ang sarap. Ang bango na bango.
This one called tigers. Mommy, it's not for girls.
Ay, ang sarap.
It's only for tigers.
Ayan. Masarap. Ang sarap. Ang sarap. Hello, Nabahons! Kain na tayo! What are you doing with my toothbrush, huh?
Brushing <laughs> with my teeth.
<laughs> Sarap ng ulam. Ulam. Tayo. Yummy? Ang sarap. Sarap.
Yeah.
Sarap.
Yeah. No.
Grabe ang gutom ko. Thank you, Lord. Ang sarap nito, oh. Yummy?
Ang sarap magkamay. Sarap kamay, Ging.
I'm thirsty. I want water.
Okay, I'll give you some water.
Okay?
Sit down properly. There you go.
Just hear me again.
Okay. Done. Delicious.
Listen! I like my dragon. When I was a baby, I was using my dragon until then I hold my dragon.
Oh yeah, you did. Okay.
And I was a big nut.
You have food in your mouth. Don't talk when your mouth is full. At ngayong buwan na rin po ako magpapadala ng susunod na batch ng mga balikbayan box. Kaya kung gusto nyong makatanggap ng balikbayan, sagutin mo lang ang tanong ko na, anong niluto ko sa video na to? Dahil narito ang susunod na batch ng balikbayan box. Kaya wag mong kalimutan mag-follow at mag-share ng ating videos.